Agency sa Japan pwedeng mag-hire ng tao na maghahain ng resignation para sa mga empleyado. Ibinahagi ng operations manager ng resignation agency na Mamuri na si Shiori Kawamata na sa nagdaang taon ay nakatanggap na sila ng nasa 11,000 na inquiries mula sa kanilang mga kliyente. Layon ng Momuri Agency na tumulong sa mga empleyado na nais mag-resign sa kanilang trabaho. Ang ibig sabihin naman ng Momuri sa Ingles ay "I can't do this anymore." Kasali sa kanilang serbisyo ang paghain ng resignations, pakikipag-usap sa kumpanya, magbigay ng rekomendasyon para sa mga abogado para sa mga legal disputes. Naging kilala ang Japan sa pagkakaroon ng overwork culture kung saan ilan sa mga empleyado nila ay nag-report na nakaranas ng grabeng overtime, high pressure mula sa mga boss at may ilan sa kanila ang hindi pinapayagang mag-resign. Hi! Ito po si DJ Claire ng Radyo Natin Nationwide.